Again, evaluate lang natin talaga. Kaya nga, nag-i-analyze tayo dito sa mga nangyayari, mga kababayan, para matulungan natin yung mga ibang tao na mag-isip kung ano yung posibleng nakikita natin uh, na hindi binabalita sa mainstream media. Katulad nito. Ah? So lumalabas ngayon na kunwari, oh, katulad kanina may nakita akong pinapalabas sa mainstream media na sinasabi ni Congressman Puno na nagpakumbaba itong si Tamba. Hmm, siya na lang daw ang nagiging sacrificial lamb dito para hindi na magiging magulo. Di ba? Ang ganda pakinggan. Oh, kung kung wala tayong social media, kung wala tayong YouTube ng mga ganito, nag-a-analyze, eh of course, yung uh, titignan ng mga tao, makikita at mapakikinggan nila, ay, oh, nako, ang, ang galing ni Tamba. O, ang bait ni Tamba. Di ba? Yan yung isipin nila. Pero hindi natin alam na naubos na pala yung pera. Kaya pala aalis na kasi naubos ng lahat, mga kababayan. So, eto, balik tayo doon sa inclination ni P B B M, mga kababayan. Ha? Mukhang malabo na. Hindi siya maniniwala kung sakaling lalabas yung kanyang pangalan. Ah, ni pangalan ni Martin Romualdez. Kasi kung sakaling lalabas yan, mga kababayan, lahat yan damay. Kung sino mga nakatransaksyon dito ng, na ni Tamba, lahat yan damay. Sabi ko nga, pati si P B B M. Katulad ngayon, mga kababayan, ha, yung Department of Agriculture Secretary, nagbulgar na siya, may expose, eh, may ex, ano ba? Oh, may expose na siya, nasabi niya, pati ang Department of Agriculture, pinasok na ni Zaldy Co. So nakikita natin ngayon dito na ang inclination ngayon ng investigasyon, I hope mali ako, kasi binigyan natin ng benefit of the doubt itong I C I, yung Independent Commission on Infrastructure, na maggawa ng investigasyon na independent nga. So, in-expect natin na fair yan. Pero, uunahan natin para magiging fair sila na mukhang inclination dito, matatapos itong, ang magiging last person dito ay si Zaldy Co lamang. Okay? Kasi ito, ang nakikita ko dito sa pagbisita, sa pakipagpulong dito ni Tamba kay P B B M, mga kababayan, ay mukhang isecure yung kanyang pangalan. Ha? Bakit? Kasi kung hindi masecure ni P B B M yung pangalan ni Tamba, mga kababayan, sinong kasunod dyan? Di ba si P B B M?
Oh, para sabi ko nga dati pa, Napoles the second ito. O, magandang umaga kay Joshua Solomon. Oh, maraming salamat po sir sa pagpanood at sa pag-comment. O, simpleng kalakaran ng biglang yaman. Oh, di ba? A corporate suicide by B B M and Martin Romualdez, and now Tamba yielded it down his to fave disciple as per planned. Oh, agree ako dyan mga kababayan. Oh, maganda. Ito, magandang umaga rin kay Rizalina Amen. Oh. Kapag naabsulto yan, idamay na si P B B M. Ah, actually mga kababayan, ah, assuming na hindi ito matatap, assuming hindi ito pupunta doon kay P B B M, titigil ito kay Zaldy Co. Walang magagawa si Zaldy Co mga kababayan, kundi idadamay niya si Martin Romualdez. Ganyan talaga yan. Ha? Kasi nga ito, yung D A, nag, nag-expose na nga. Zaldy Co sinasabi. Ha? Yung, yung ibang mga ano, Zaldy Co yung mga sinasabi, pati yung, yung posibleng inclination ng uh, Congress hearing, mukhang sa, kay Zaldy Co lang matatapos. Kaya nga, ngayon, at least, si Zaldy Co nasa Amerika, nag-iisip ngayon, mga kababayan, na kung talagang matatapos sa kanya yung investigasyon at siya yung babagsakan nito bilang mastermind, most likely, mandadamay yan. Idadamay niya yan si Martin Romualdez. Kaya nga, nakikita ko dito kung hindi mapigilan ni P B B M yan mga kababayan na madamay si Martin Romualdez or madamay, oo nga, madamay ang kanyang pangalan dito, madadamay pati si P B B M. So na parang nakipag-negotiate niyan mga kababayan. O sige. O pinsan, parang ganito yan. O pinsan. O dapat kay Zaldy Co lang matatapos yan ha. Dapat hindi na yan papunta sa akin kasi kung mapupunta yan sa akin, wala na yan kasunod kundi ikaw. O sasabihin yan, hindi na natin yan mapapahid kay Sara. O kasi booking na tayo. O tayo pang nauna na natanggal compare doon sa inimpeach natin na, na si V P Sara. Ha? So, kung ipapahid pala kay V P Sara yan, talagang wala nang maniniwala. So, most likely mga kababayan, may mas ma- maniniwala pa yung taong bayan dito kay Martin Romualdez kung talagang meron pa siyang maituturo mga kababayan at kung hindi yan maitatap, matatapos sa kanya. Di ba? Kasi kung may maituturo pa siya si Martin Romualdez, walang iba, si P B B M na yan. Kasi si P B B M mga kababayan, wala na ring ibang maturo. maturo. Oh. So, pwedeng ibalik ni P B B M. O di, sa pinsan ko yan, kay Martin Romualdez yan. Ayan, yan yung maganda. Maghihilahan na yan. Di ba?
Oh, bakit ko nasabi? Bakit ko nasabi na mukhang may plano? Yan yung plano nila na gagawin. Na talagang linisin itong si Tamba or magiging absuelto ito para hindi ito pupunta doon kay P B B M. Ito mga kababayan, may balita dito sa Bilyonaryo News Channel, di ba? Nakakalulang yaman ito. Pakinggan natin. Pero take note ito sa mga binabali, take note sa sinasabi sa balita mga kababayan ha. Uh, may binulgar dito, may sinabi dito na kailangang uh, pagbigyang pansin mga kababayan. Eh, ano?
Sa gitna ng corruption probe sa gobyerno, lumutang na rin ang umano'y lavish lifestyle ni na House Speaker Martin Romualdez at Congressman Contractor Zaldy Co. Ayon sa source ng bilyonaryo, bumili si Romualdez ng dalawang Gulfstream private jets mula kay ultra-bilyonaryo Lucio Tan.
Oh, naku!
Ang isa raw ay pre-owned G one fifty na nagkakahalaga ng up to eight million dollars.
Wow! Imagine yun, eight million dollars, ha? Saan kaya galing ang pera na yan? Oo, alam natin mga negosyante ito mga kababayan. Ha? Alam natin mga negosyante ito. Pero imagine niyo yan. Ha? Ah, uh, kasi mga kababayan, ito lang ha, ito lang nakikita ko, ito base ko sa experience ko mga kababayan. Of course, lahat, o karamihan sa atin dito, lalo-lalo na sa mga nanonood ngayon, comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito, kung agree or disagree kayo dito. Di ba, iba kasi ang paggamit ng pera kapag talagang, kapag totoong pinaghirapan mo, fair play. Halimbawa, nagtatrabaho ka, uh, eight hours a day. Every payday mga kababayan, magiging thrifty ka ah, sa pagbili ng kung anong gamit. Kahit nga pagkain, magdadalawang isip ka pa. Kahit nga bibili ka pa ng mumurahing milk tea, magdadalawang isip ka pa kasi pinaghirapan mo yung pera, pinaghirapan mong kitain. So, again, magdadalawang isip ka na gagamitin yan sa hindi tamang paggamit, di ba? Pero kapag perang galing sa madaling paraan, lalo't lalo na kapag illegal, di ba ang daling gamitin, ang daling ilabas? Hindi mo na kailangang mag-isip kasi na, uy, pinaghirapan ko to, kaya magdahan-dahan akong gamitin ito. Sa sa iisipin mo na lang, nako, pera ito galing sa ano. O, halimbawa, bigay ito ni ano, o, bigay ito ng aso ko sa district ng Bulacan. O, halimbawa, ganyan. Hindi ito sa akin. So, ibibili ko na lang na ganito. Kaya mas madaling bumili ng ganito, mga kababayan. Imagine niyo. Ah? Anong purpose sa pagbili ng ganito? Ng mga jet? Ha? Ah, ginagamit nyo to?
Saan kayo pumupunta araw-araw? Bakit jet kinakailangan? Oh, mga ordinaryong Pilipino nga, ang hirap pa kumuha ng motor. Yung iba na ano pa, oh, hindi mabayaran, oh, naririmati pa. Anong tawag dyan? Remate ba yan? Oh, yung kinuha, kukunin ng ano, dealer ulit kasi hindi mo na nabayaran. Yet jet yung binibili, mga kababayan. Imagine niyo yan, ha? Yan.
Ang isang G five fifty na posibleng umabot sa thirty-five million dollars o two point six billion pesos. Nakapark daw ang aircraft sa hangar ni Tan at nakuha na raw nito ang atensyon ng Malacanang. Si Zaldy Co naman na nasa Amerika
Oh, yan mga kababayan. Anong, anong sinabi? Napansin niyo ba kung anong sinabi? Anong term na ginamit? Oh, ang ginamit na term, mga kababayan, ay nakuha na raw ang pansin ng Malacanang. Oh, imagine niyo yan. Ha? Magpinsan ng presidente at si Martin Romualdez. Huwag niyong sabihin sa akin, hindi alam ni P B B M na may jet yung pinsan niya. Ha? Huwag niyong sabihin sa akin, ikaw presidente ka, kilala mo yung pinsan mo na House Speaker, hindi ka magtatanong, oh, oy, pinsan, magkano bili mo nito? Ha? Uh, anong, uh, uh, saang distrito mo nakuha ito? Oh. Huwag niyo sabihin hindi yan magtatanong. Ngayon lang sinabi, ngayon lang napansin, nakuha ang atensyon ng Malacanang. Naku, ganyan katanga yung Malacanang, mga kababayan. Sino bang mga nandyan? Sana naman umalis na kayo dyan. Ngayon nyo lang napansin yan. Ang taong bayan, ang tagal na. Ha? Politiko, may jet. Yung iba nga nahihirapan pang magbas. Kayo dyan may jet pa. Ha? And I think hindi lang isa, dalawa pa. Oh, yet sinasabi ngayon lang napansin, mga kababayan. Kasi nakikita natin dito. Again, i-connect nyo na lang mga kababayan ha. July twenty-eight, nagsona si P B B M. Kunwari, pinuna niya yung issue dito sa D P W H at sa flood control projects. Ano na ngayon? Ah, September na. More than a month na. Ngayon pa lang siya nag-release, nagbuo ng independent commission para mag-imbestiga dyan. O, di ba? So anong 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 gustong mangyari?
Ah? Comment niyo dyan mga kababayan. Patuloy muna natin ito.
Pinupull out na umano ang kanyang sariling fleet ng luxury jets at choppers sa Pilipinas.
Ano pa, may chopper pa si Zaldy Co mga kababayan, no?
Ayon sa mga dokumentong nakalap ng bilyonaryo, pinaparegister na ng kanyang Misibis Aviation ang fleet nito.
Ano?
Partikular ang umano'y Gulfstream G three fifty na may halagang thirty-six million dollars. Ang namumuno sa aircraft leasing business ang anak ni Co na si Michael Ellis Co.
Ano ko?
Meron din umanong five luxury Bell choppers ang Misibis Aviation na ginagamit para ihatid ang guests sa luxury resort ng kongresista sa Albay.
Wow! Five! Imagine niyo yan mga kababayan. Ha? O, stop. Oh, naku, may, may advertisement pa. Sorry mga kababayan, hindi kasi ano premium tong YouTube natin eh. Oh, ah, oh, dito na lang tayo. Ah, mga kababayan, may five luxury choppers pa si Zaldy Co. Saan kaya galing ang pera na yan mga kababayan? Ah, saan, saan galing yung pera na yan? So ito, balik tayo doon sa sinasabi ko. Ha? SONA, July twenty-eight, September na bumuo ng Independent Commission para sa Infrastructure para maimbestigahan ito. So anong ginagawa within those days mga kababayan? Alam ng mga involved ngayon, alam ng mga may sala ngayon na iniimbestigahan sila. Pinupuna sila ng presidente mula July twenty-eight. Ha? Pero in fact, hindi pa nga yan July twenty-eight mga kababayan. Sabi ni Bonoan, earlier pa, like January or March pa siya nagsabi na sa mga posibleng kalakaran dyan. Ah, sabi nga oh, ni Joshua Solomon, na biglang yaman ha. Ah, technique na biglang yaman. So ito, binibigyan ng Malacanang lahat ng involved dito, lalong-lalo na itong mga politiko, na linisin yung kanilang kalat. Lalong-lalo na itong si Tamba mga kababayan, itong si Martin Romualdez. Okay? Kasi, imagine niyo yan, ang tagal na nito. Ang tagal ng pinuna. Ngayon lang, nag-resign. Bago nag-resign, i-assume na natin nag-resign mga kababayan kasi konfirmado na daw ito mangyayari mamaya. Bago nag-resign, nakipagpulong pa sa mga kongresista, nakipagpulong pa kay presidente. Adi anong iisipin natin ngayon? Ha? Kung gusto mo talaga, ikaw P B B M, kung gusto mo talaga, linisin yan lahat. Yung ano ha, corruption ha. Di sana, pagkatapos mo ng, uh, anong sabi na tawag nito? July twenty-eight ng SONA, dapat pinaimbestigahan mo na lahat. Kinuha mo na posibleng mga dokumento na magiging ebidensya para yung lahat ng involved dito wala ng takas. Ano nangyari ngayon?
Adi, pinatatagal mga kababayan, pinaikot-ikot tayo. Meron na sanang mga pangalang lumabas doon. Meron na sanang mga pangalan na lumabas doon sa hearing sa Senado, ay pinalitan yung liderato. O ngayon, hindi natin alam kung saan ang direksyon. Ngayon, sa Congress, pinaikot-ikot din. Yan nga mga kababayan, pinatatagal. Binigyan ng pagka, pinag, binigyan ng pagkakataon lahat ng involved na linisin yung kanilang kalat. Ha? Kaya, nakikita ko dito mga kababayan, talaga ito, plansado na. Plinansa na ito ni P B B M at ni Martin Romualdez na kung saan ang direksyon ng investigasyon ng korupsyon na ito, ng issue sa korupsyon, ay itong sa lower ranks lamang mga kababayan. Most likely kung meron mang malaking politiko matatamaan dito, <clears throat> posibleng si Zaldy Co lamang. Di ba last time kung natatandaan ninyo, ang naging sacrificial lang si Zaldy Co lang naman, di ba? Oh, kunwari tinanggal nila si Zaldy Co noong January twenty twenty-five kasi nagkaroon ng issue sa insertions. O, kunwari tinanggal nila. Pero of course, matalino yan si Zaldy Co, nag-iisip yan. Ah, di, mula na, simula nung time na yon na tinanggal siya, of course, nililinis na yan. Lahat ng dokumento, posible mga sinunog na yan, yung mga, kung may pictures yan, sinunog na rin yan, para pag-imbestigahan na, wala ka nang makukuhang ebidensya. So ito, bago natin tapusin itong pinag-uusapan natin mga kababayan, ha? Ah, balikan natin yung katanungan natin. Itong patuloy na investigasyon, lalo na yung ginawa sa I C I mga kababayan, totoo kayang may politikong mapaparusahan ito? Nagduda ako dito mga kababayan. So ito nga, magiging absuelto na nga ba dito si uh, Tamba mga kababayan? Dahil pinansa na nila dito ni P B B M at ni Tamba? Most likely, magiging absuelto dito sa Tamba mga kababayan. Yan yung nakikita ko. Sana naman po mali ako. Okay? So, sa mga nanonood sa atin ngayon at makapapa-, makapanood ng video na ito, subaybayan natin ito. Balikan niyo ako kung sakaling mali ako, ha? Sa nakikita ko dito. Balikan niyo ako, oy, Yutang Tabunon. Mali ka sa prediction mo na magiging absuelto dito si Tamba. Kasi magiging masaya ako mga kababayan kung mali ako dito. Ibig sabihin, mapaparusahan si Tamba.
Pero kung magiging tama ako dito mga kababayan, balikan nyo rin ako. O sabihin nyo rin, oy, Yutang Tabunon P H, tama yung prediction mo. Absuelto si Tamba. Kasi mga kababayan, plansado na. Mula July twenty-eight, nililinis na yan lahat ng ebidensya hanggang ngayon bago pa bumaba si Martin Romualdez. At ngayong bumaba na yan, malinis na yan. Wala ka nang mahanap na issue dyan. Matatapos yan, posible, kay Zaldy Co, mga kababayan. Ha? Oh, of course, alam na natin mangyayari dyan. Oh. Sasabihin na naman ni Zaldy Co, ah, political asylum na naman. Ah, ah, manghihingi yung political asylum doon sa Amerika. Uh, ganyan yung mangyayari. Pero of course, huwag natin kalimutan, magkaibigan yan si Tamba at si Zaldy Co, mga kababayan. Ah? Magtutulungan yan. Kasi sila-sila nakakaalam sa mga kalokohan nila. Oh, may nalalaman niya si Zaldy Co, nagawa ni Tamba. Si Tamba rin mga kababayan, may nalalaman lahat ng gawain ng, ng mga congressman, pati na gawain ni P B B M. Okay, comment kayo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito, kung agree or disagree ba kayo dito, ha? Okay? So, dito na lang po muna tayo. At of course, maraming salamat sa mga nanonood natin ngayon live. At sa mga nag-comment, Matilda Ruiz, Joshua Solomon, Rizalina Amin, no? Uh, kapag absuelto yan, idamay na si P B B M. Damay talaga yan. Walang, walang ano yan talaga. Ah. So, again, magmasid tayo mga kababayan, kababayan, magbantay tayo hanggang sa huli dito, ha? Okay? So, of course, kung gusto niyo sumali ng mga protesta-protesta, walang problema. Basta, again, naintindihan lang natin kung ano yung mga ginagawa natin at ang purpose ng pagkikilos protesta po natin. Okay? So, maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.